What's up, mga lods? Tagalog mode sa taron, lods, para masabtan sa kadaghanan. Meron na naman tayong pasyente. Ito, mga lods, Bluetooth. Bluetooth. Jasma. Ito, klaro ba? Jasma. Ayan. Problema daw nito, itong ano niya, charging pin, charging system. Tapos bali ano, pangalawang technician na tayo nito. Yung unang tumingin dito, oh, tingnan yung ginawa, oh. Tinanggal niya yung ano, yung charging pin, hindi na binalik. Ayan, naka ano na, nakablangko na. Tapos pati mga screw nito sa 2, 3, 4, 5, 6, wala na, hindi na rin binalik. Nakaganon lang yan, oh. Pagdating dito sa atin, gano'n na, hindi na binalik. Kaya ito, try natin kung magawan pa natin ng ano, paraan. Plano ko nito, direct ko na lang to, wire na lang, para hindi na tayo bibili ng ano, charging pin. Direct na lang natin dito, wire, padaan dito sa loob dito, no, para ano, matibay. Kasi sa mga ganito Bluetooth, talagang issue nito is ganito palagi yung charging pin niya, madaling mag-loose, masira. Kaya mga kadalasan nito, sa mga ganitong issue ng Bluetooth, sa mga ginagawa ko ay dinadirect ko na lang sa ano, wire. Direct wire na ako. Hindi na ako nagpalit ng ano, charging pin, kasi sirain mga charging pin. Kunting loss, wala na, problema na, no? So no, yun lang. Update natin ito mamaya kung kaya natin. Okay, ayar, thank you.